Magandang umaga! Kakatapos lang nga namin kumain ng breakfast. Sobrang ganda ng panahon kaya naisipan ko ilagay ko itong mga futon dito sa labas. Kung sa Pinas nga ay merong kuting, ay dito din sa Japan meron din. Kadalasan talaga lahat ng mga Japanese ay nilalagay nila ang futon nila sa labas. Wala namang kuting dito sa bahay pero para maiwasan ko ay every morning ko talagang nilalabas tong futon namin. Medyo mabigat nga tong mga futon namin pero nasanay na akong ilabas to. Pag naglilinis talaga ako ng kwarto ay tinatanggal ko talaga lahat pati higaan. Dalawang single bed nga itong ginamit namin para sa aming higaan. Pinatayo ko lang muna para makapag-vacuum ako dito sa ilalim. Kasi kadalasan, andito talaga lahat ng mga alikabok. Natapos na nga ako sa paglilinis at nagpunta na din kami ng laundry shop para ma-dryer namin na itong mga pinaglaban ko. Malapit lang nga itong laundry shop dito sa bahay at gusto din sumama ni Khate para makatulong din daw siya. Ang bait talaga ng anak ko. Sinasanay ko na nga din si Khate sa mga gawaing bahay. Pakonti-konti nga lang pero at least merong nalalaman. Pinabalik ko na nga ni Khate ang basket at ayan, pinaglaruan na naman. Alam na talaga ni Khate, pagkatapos gamitin ay dapat ibalik kung saan kinuha. Pagkatapos nga namin sa laundry ay nagpunta na din kami ng Hakuen Shop. Bibili nga ako ng pot para sa aking mga tanim. Plantita yarn. Nakapili na nga ako ng pot na gusto ko. Pati si Khate nakapili na din.
Yeah.
Nakauwi na nga kami sa bahay at sinimulan ko na agad ang pagtatanim. Meron nga akong ampalaya, beans, red radish, at okra. Sabi nga ni Daddy, ang mga nabili kong seeds ay klase daw na madaling tumubo. Saktong-sakto nga lang pagdating ng summer ay malay mo meron na tong bunga. Hindi naman gaano kamahal ang mga gulay dito sa Japan. Pero iba din talaga sa feeling na ikaw talaga ang nagtanim. First time ko nga lang magtanim ng mga gulay. Sana naman ay tumubo talaga lahat sila. I-update ko kayo pag nagbunga na to. Tuwang-tuwa talaga si Khate pag nagbibigay siya ng tubig sa mga halaman. Nagwalis na nga din ako dito sa terrace namin. Sa kakalabas at kakapasok nga ni Khate ay ayan, napakong niya yung ulo niya. Tinignan ko nga agad at sinabi pa ay, meron ba akong bukol, mami? Napakabait talaga ng batang to ngayon. Ay pati sa paghuhugas ng plato ay gusto na din. Nagluto na nga din ako ng pork ribs para sa dinner namin. At hindi ko talaga namalayan. TikTok na pala itong si Khate. Nagtiklop na nga din kami ng mga damit na pinag-dryer kanina. At si Daddy naman ay nasa ofuro. Okay lang talaga sa akin pag matagal si Daddy sa ofuro. Kasi alam ko talaga na pagod siya sa trabaho. Para nga sa dinner namin ay meron kaming pork ribs, appetizer na gulay, at sashimi.
Itadakimasu. That's it.
Una ko na nga kinain itong favorite ko na salmon sashimi. Hindi talaga kami nagra-rice pag dinner. Pero si Khate ay pinapakain ko talaga ng rice. Pagkatapos nga namin kumain, ay nakipaglaro kami ni Khate ni Daddy.
ちゃんと力出しなさい、二人とも。
Salamat sa panonood. Mata ne!